Ang San Mateo chapter 4 verse 4 ay nagsasabi na sinabi naman sa kanya ng tagapagligtas, nakasulat, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salita na lumalabas sa bibig ng Diyos. Ang aral dito para sa mga tagapaglingkod sa Diyos ay ito. Una, ang salita ng Diyos ang pangunahing pagkain. The Word of God is the main food. Ang mga tagapaglingkod ng Diyos ay dapat na palaging nagugutom sa salita ng Diyos. Kailangan nilang maglaan ng oras para mag-aral, magnilay, at magbahagi ng salita ng Diyos sa iba. Pangalawa, hindi lang material na bagay ang mahalaga. Material things aren't the only things that matter. Ang mga tagapaglingkod ng Diyos ay hindi dapat magtuon lamang sa mga material na bagay. Ang kanilang pangunahing layunin ay dapat na ang paglilingkod sa Diyos at ang pagpapalaganap ng kanyang salita. Pangatlo, ang salita ng Diyos ay nagbibigay ng buhay. The Word of God gives life. Ang salita ng Diyos ay hindi lamang isang koleksyon ng mga salita. Ito ay buhay at may kapangyarihang baguhin ang mga tao. Ang mga tagapaglingkod ng Diyos ay dapat na maniwala sa kapangyarihan ng salita ng Diyos at gamitin ito upang tulungan ang iba. Ang San Mateo chapter 4 verse 4 ay isang paalala na ang salita ng Diyos ay dapat na maging pangunahing pagkain ng mga tagapaglingkod ng Diyos. Ito ay isang mapagkukunan ng buhay, kapangyarihan at patnubay. Amen. Purihin ang Diyos. God bless you. Thanks God, nawa nagustuhan niyo ang aking video. Sa ngayon lang po nakapanood ng aking video ay follow niyo po ako sa YouTube channel. Please subscribe sa @BroCrisChannel at follow sa aking Reels sa Bro Cris Montad Raya at like. Subscribe, share, and comment. Thanks for watching and listening. God bless you. The Word of God is a guide in daily life.